Jenny, <laughs> are you ready ba? Kaya mo yan. Alam kong matapang ka. <laughs> Ako hindi ko kaya yan. Hindi ko kaya yan. <laughs> Aakyat na siya sa hanging bridge. <laughs> Taray! Go, kaya mo yan, Jen. Careful! <laughs> Oh my G, hindi ko kaya siyang akyatin. May fear ako sa height. Doon ako, maglalakad ako, maghahagdanan ng lola <laughs> para makarating ako doon. <laughs> Dahan-dahan lang si Jen. Takot yarn. Kabado yarn. <laughs> Kabado si Jenny Potpot. Kunwari, malakas ang loob niya. <laughs> Char. Ang taas niyan. Oh my G. Maghahagdanan na lang ako. Meron namang way na ano, na papunta doon. Maglalakad nga lang tsaka. Yun. Lang yung mga hindi maghahanging bridge. Yan. Dito lang ang peg ng lola mo. <laughs> Kasi takot ako sa height. Ni Potpot. <laughs> Oh my gosh. Ang tapang ni Jenny, may pa-selfie-selfie pa siya, oh. Sumatapang iter. <laughs> Oh my gosh.
Lola, nag-post na. <laughs> Nag-post na, how does it feel? Nakakahilo talaga yan. Buti nga na ano, nalampasan mo. <laughs> Oh my gosh.
Isa pa lang nahilo na agad siya.
Kaya Pala ang ano kasi parang gumagalaw-galaw siya eh.
Di pala ganun.
Oo. Sabi ko na nga ba na feeling ano ka lang, malakas ang loob mo. <laughs> Pero nakakatakot. Hindi ko kaya. Anyway. Eh, nakakatakot talaga yan. Oh, tinan mo, oh, itsura pa lang eh. Ayan oh, oh my G.